Ruby, tignan mo nga kung may tubig na. Buti na lang wala akong pasok ngayon. Kaya makakapag-relax muna ako dito sa bahay.
Franz! Franz!
Ano yun, Ruby?
Nakabayad ka na ba ng tubig nung nakaraang buwan?
Patingin nga ng resibo. Naku, Ruby. Hindi ko pa pala nababayaran.
Bayaran mo na ngayong linggo yan. Kasi 2 buwan na. Baka mamaya maputulan tayo ng koneksyon.
Oo, huwag kang mag-alala, Ruby. Babayaran ko pagkasweldo ko.
Naturingan ka pa naman, tubero. Pero hindi naman tayo makapagbayad.
Oo, Ruby, huwag kang mag-alala. Babayaran ko to pagkasweldo ko.
Sinabi mo yan, ah. Siya nga pala, Franz. Wala ka bang pasok ngayon? Kasi tanghali na.
Hindi ko pala nasabi sa'yo kagabi na wala akong pasok ngayon kasi tulog ka na nung dumating ako.
Ganun ba? Basta, bayaran mo yan, ah. Mahirap na, baka maputulan tayo.
Oo na, Ruby.
Hindi kasi ako makapaglaba pag hindi ka nakapagbayad. Mahigit 2,000 pa naman yan. Tapos, 3,000 yung kuryente natin.
Sige, babayaran ko sa sweldo ko.
May matitira pa kaya sa sweldo mo? Pang-allowance ng mga bata? Kasi yung pambayad natin sa tubig at kuryente, magkano na yun? Tapos yung mga gastusin pa ng mga bata.
Hayaan mo, Ruby. Medyo malaki naman ang overtime ko ngayong linggong ito.
Mabuti naman kung ganun, Franz.
Wala ka bang pupuntahan ngayon, Ruby?
Wala naman, Franz. Baka mamaya magpunta dito si Maring Rochelle.
Ano namang gagawin ni Maring Rochelle dito?
Alam mo naman yon, makikipagkwentuhan pag wala siyang kasama sa bahay nila.
Kung sa bagay, siya nga pala, pupuntahan ko si paring Jerry ngayon o baka mamaya.
Ay nako, Franz. Kaaga-aga, inom na naman ang atupagin nyo.
Konti lang naman, Ruby. Pamawi lang ng pagod.
Sige, basta mag-iingat ka ha.
Oo naman. Saglit lang. Kukuha lang ako ng pera sa loob.
Sige, at magwawalis muna ako dito sa labas.
Mabuti na lang. Mababa yung bill ko sa tubig at kuryente.
Si paring Masong yun ah.
Tanghali na. Wala pang masakyan.
Oh, pare Masong. Saan ang punta mo?
Sa bayan, pare. Magbabayad ako ng kuryente at tubig para hindi maputulan.
Sa bagay, pare. Isang buwan pa lang, bayaran mo na para hindi ka maputulan.
Eh, ikaw, pare. Mukhang busy ka. Saan ang lakad mo?
Doon, kila paring Jerry. Tatagay lang ng konti. Gusto mong sumama?
Huwag muna, pare. May aasikasuhin kasi ako sa talyer.
Sige pare, mauna muna ako sa'yo.
Sige, pare. Mag-iingat ka.
Ikaw din pare, mag-ingat. O Ruby, akala ko ba pumunta dito si Maring Rochelle?
Oo, kaalis lang niya. Ikaw, bakit ang aga mo dumating?
Nakailang bote lang kami. May pupuntahan kasi si paring Jerry.
Ah, ganun ba? Gusto mo na bang kumain?
Mamaya na Ruby, iidlip muna ako saglit.
Ah, ganun ba? Sige. Walang tubig. Hindi kaya...
O, Franz, nandyan ka na pala.
Bakit ba ang taas ng boses mo?
Paano ba naman hindi ako makapaglaba at makapaghugas ng pinggan dahil naputulan tayo ng tubig?
Ano?
Sabihin mo nga sa akin, Franz, kung nakapagbayad ka ng tubig nung nakaraang araw.
Naku, Ruby, parang nakalimutan ko yata.
Yan na nga bang sinasabi ko eh. Ang dami pa naman labahin ngayon, imbis na makakapagpahinga ako bukas. Gumawa ka ng paraan, Franz.
Ruby, tignan mo nga kung may tubig na.
Sir, hindi po nagkakamali ng reading ng mga tauhan ko.
Sir, bakit biglang tumaas yung bill namin sa tubig? Eh, hindi naman kami malakas kumonsumo. Nung nakaraang buwan, mababa. Tapos ngayon, biglang tumaas.
May washing machine ba kayo?
Meron po.
Ilan kayong nakatira sa inyo?
Dalawa lang po kami ng anak ko. Tapos, bihira lang siya umuwi doon sa bahay kasi may trabaho siya sa Maynila.
Bukod sa inyong bahay, may nakakonekta po bang ibang bahay sa metro po ninyo?
Wala naman po. Bakit po?
Baka naman mayroong iba nakakonekta sa metro ninyo.
Ano pong ibig niyong sabihin? May illegal na nakakonekta sa metro ko?
Hindi ko masasabi ang totoo. Hinala ko lang yon.
Paano po kung totoo?
Kung gusto mo, sir, sasamahan ka ng mga tao ko.
Sige po. Maraming salamat po.
Sinasabi ko na nga ba eh! Franz! Franz! Lumabas ka dyan! Franz!
Ano yun, Franz?
Si paring Masong yata, parang galit.
Bakit siya galit?
Di ko alam.
Franz!
Tara, puntahan natin.
Lumabas ka!
Bakit ang ingay mo, paring Masong?
Anong ibig sabihin nun, pare?
Anong ibig mong sabihin, pare?
Huwag ka nang magmangmangan dyan, pare! Bistado ka na!
Ano nga yun, pare? Hindi kita maintindihan.
Oo nga naman, pare. Ano bang problema mo?
Halika kayo! Sumunod kayo sa akin! Ano to, pare? Ano tong kinalaman niyo dito?
Franz! Ano ibig sabihin ni paring Masong?
Kumonekta kasi ako sa metro ni paring Masong. Hindi kasi ako nakapagbayad ng bill natin sa tubig.
Ano?
Pare, pasensya ka na ha. Hayaan mo, babayaran ko yung nakonsumo namin.
Hindi na kailangan, pare! Magkita na lang tayo sa barangay!
Pare, wala namang ganyanan.
Nakapagdesisyon na ako! Hindi na magbabago ang isip ko!
Anong ginawa mo? Paano na ngayon yan?
Hayaan mo, Ruby. At kakausapin ko ng maigi si paring Masong. At magpapaliwanag ako ng mabuti. Nakakahiya man, pero tatanggapin ko ang mga sasabihin niya.
Ikaw kasi, Franz! Sinabi ko na bayaran mo! Bahala ka sa buhay mo!
Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit paulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab. Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito, kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.